Ayos. Okay, ito na ang plaster sa ano namin, sa shop. Ito, bago pa ako dito. Yan, ito ngayon ang, yan ang pistong binibigay sa may-ari dito. May ready nang pina-repair sa akin, no? Yung tatlo. Tapos, yan, pang apat. Tapos ngayon, ito ang ipina-repair sa ano, sa may-ari. Problema kasi nito, ano, magpa-power siya pero mag-trip off. Tingnan niyo. Yan. May line. Oh, yun, mag-o-off. May power siya pero mag-trip off. Yan, ito ang problema. Okay, so ngayon tingnan natin anong problema. Lakas ng ulan ngayon mga kanyubi, oh. Lakas ng ulan. Okay, tingnan natin. Grabe. Oh, sira na pala power supply nito mga kanyubi. Ito mga kanyubi, oh. Nasusunog na ang ano. Oh. Iyan, nasusunog na ang power supply. Kaya siguro mag-trip off yung kwan. Pero sabi sa may-ari, bago man daw yung ano, bago daw niyang battery. So ngayon, bagong battery. Testingan natin ano dito. Ito kasi ang 12 volts niya. So testingan natin ito, lagyan ng voltahe. Itong battery ang gamitin natin, 12 volts ito.
Ito, dito natin mag-jumper tayo dito. Testingan, mag-jumper tayo dito, testingan natin. Parang itong power supply, 12 volts, tapos dito. Okay, testingan natin. Okay, ito ngayon. Positive to positive, negative to negative. Jumperan na natin. Testingan natin kung anong mangyari pag lagyan natin ng 12 volts. Okay. Okay. Ito ang nangyari. Nilagyan natin na ano, sira ito, tapos nilagyan natin ng 12 volts ito. Nilagay natin doon. Ito ang nangyari. Tapos ngayon, i-power on natin. Nagcha-charge siya. I-power on natin. Okay. Ayun, mag-o-off din. Ito ang problema, mag-o-off. Ayan. Kahit na inano, dito tayo kahit na nilagyan natin ng supply dito. Ito, 12 volts, nilagyan natin, mag-o-off pa rin siya. Dito. Sira naman ito, nilagyan din natin 12 volts dito. Ito ang mangyari, magcha-charge, pero pag on natin, ayaw pa rin. Mag-trip off pa rin, mag-off pa rin. Okay. So ngayon, ito ang battery. Natin, tester muna natin. Set natin ang tester natin sa ano, ito DC, DC 50. Tapos titestiran natin yung battery. Okay ba? Okay. Okay, tingnan natin battery. Ito, positive. Asan saan ang positive? Uy. Positive, negative. Wala. Oh. Okay ang battery mga kanyubi. Tingnan nyo. Okay, okay ang battery. Oh. 12 volts. Malakas pa ito mga kanyubi. Kaso lang, mag-off siya. So ngayon, ang gagawin natin, tingnan nyo paano ko ito gawin. Ibibigay ko sa inyo itong sekreto. Kasi wala pa ang may-ari. Okay? Okay, approve naman dyan. Okay yung battery mga kanyubi. Malakas pa yan. Kaso lang, pag i-on mo, ganito, asan ang power nito? Yan, tingnan nyo. Mag-o-off. So, ibibigay ko sa inyo ang sekreto. Ganito ang sekreto nito. Yan, ang sekreto nito, ganito. Tingnan nyo mabuti.
Ganito ang sekreto mga kanyubi. Ito, tingnan nyo. Ito ang positive. Ito, tingnan, ito ang battery. Tingnan, uy, hindi makita. Ito ang positive. At saka ito, galing ito dito. Dito ito nakalagay, 12 volts. So, ang sekreto nito mga kanyubi, para makapapower tayo mga kanyubi. Ganito mga kanyubi. Sekreto nito. Ibibigay ko sa inyo mga kanyubi. Teka muna, may may-ari mga kanyubi. Teka muna. Post muna natin. Sir, ito. Oh, buti na lang. Umalis ang may-ari. Malapit na tayo mga kanyubi ah. <laughs> Continue tayo. Ayun, umalis lang may-ari. Saan na ba tayo? <laughs> Patay tayo dito mga kanyubi. Baka maputbol ako sa ginawa ko dito mga kanyubi. Maano tayo sa may-ari mga kanyubi? Sige lang. Tingnan na natin pag walang may-ari. Ganito mga kanyubi, tingnan nyo. Ano ba to? Oh, ano ba to? Okay. Ito mga kanyubi. Tingnan nyo. Power on! Sa una ni mga kanyubi. Power on! Yan, nag-uuna mga kanyubi. Tingnan nyo. Yan, hindi na siya mag-off mga kanyubi. Diba? Ngayon, titingnan natin ang USB kung magtutunog ba mga kanyubi. Okay? Okay. Yan mga kanyubi. Tumunutunog na mga kanyubi. Wow, ganda ng tunog mga kanyubi. Oh. Yan. First time natin ngayon mga kanyubi. Ito ang una nating nare-repair mga kanyubi. Ayan, tumutunog na mga kanyubi. Ayos mga kanyubi. Okay. Yan mga kanyubi, oh. Ang ganda mga kanyubi. Oh. Tumutunog na mga kanyubi. Yun lang ang problema mga kanyubi. Yun lang ang sikreto mga kanyubi. Okay. Ayos. Oh, ganda pala nung kwan ito mga kanyubi. Bago siguro nila ito mga kanyubi kasi bagong sira mga kanyubi. <laughs> Yan. Ito, bago nila mga kanyubi. Ganda, ganda tunog mga kanyubi.
Battery pa ang gamit nito mga kanyubi. Pero sa dati, nilagyan natin ng battery. Wala. Mag-o-off mga kanyubi. Okay, may natatapos naman tayo mga kanyubi. Isang unit ng amplifier, tower amplifier mga kanyubi, ang natatapos natin ngayong araw mga kanyubi. Okay. Okay. First time natin nag-repair ngayon. Ito ang una natin na-repair. Solve agad mga kanyubi. Buti na lang walang may-ari. <laughs> Naka-vlog tayo mga kanyubi. Okay? Approve? Approve. Yan, ang ganda mga kanyubi oh. Sus. Okay. Yan.